sampung katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao ay madaldal talaga sila sa mga taong kaklose nila. Pangalawa, sila ay may isa or dalawang kaibigan lang. Siyempre, dun lang sa mga totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pangapat, madalas nagsasalita lang sila sa isip lang nila. Panglima, sila yung mga taong may magandang ngiti. At syempre, nakakatawang tawa. Ganyan sila kasaya. Pang-anin, sila yung mga taong tapat sa kanilang mga karelasyon. Pang-pito, sila ay mapagmatsyan sa lahat ng sitwasyon. Pang-walo, sila yung mga tahimik na tao, pero iba kong magalit. Kaya wag na wag mong gagalit eh. Yung mga tahimik na tao. pang yung tipong sinasarili lang nila yung mga problema nila. Or, sinasarili nila yung nararamdaman nila. Kahit na nasasaktan na sila. At pang sampo, pag sila nakilala mo na ng at maging comfortable sila sa iyo, doon na nila ipapakita yung totoo sila.